Michael V. Lover Boy ang aking official. Ah, hello po, shoutout po. Yan, bumili ng ating paninda po. Kay
Giancarlo Rodriguez.
Giancarlo Rodriguez, shoutout.
Yes!
Yan. Kayo sir, shoutout po sa inyo. Yan, bumili sa atin ng ating ice cream sa cup noodles. Yan.
Sana all.
Whitey.
Whitey.
Michael V. Lover Boy po. Kaya tawag nila po sa akin Lover Boy. Eh, kilala po ako si ano, Lover Boy. Apo. Hi sir, shoutout po.
Shoutout kay kuya.
Yan.
Nagbenta ng ano,
Ng cup noodles sa gitna ng dagat.
food trip sa gitna ng dagat.
Food trip. Sir, anong ano kayo sir? Vlogger din kayo sir?
Hindi pa. Hindi pa. Mag- Magbabalak kami nito.
Ah, wala. Wala pa kayo channel.
Wala pa, kuya.
<laughs>
Sa ilalim mo.
Yan, shoutout po sa inyo. Yan. May tatakbuhan tayo doon mamaya pagkatapos. Yan, kay Kuya Kenneth, ayan, ang banggero ng Alfrea. From Kalayo po, Barangay Kalayo yan, matatagpuan. So, bangka po niya Alfrea, yan siya mismo yung nasa kulay puting damit, saka naka kulay gray na ano, cap. Yan, so tara, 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 hintay ko lang natin guys yung kanilang bayad saka yung kwenta. So tara, tara. Ah, shoutout po sa kay na sir, bumili sa atin ng ice cream po. Yan. Ay sir, shoutout po. Ay, nandito pa rin tayo sa fish feeding guys, nagbebenta tayo ng ice cream. Ayan, bumili sa atin ng ice cream po. Sila yung naka speedboat.
Sana all.
Yan, pa-search na po at ano, kay Michael V, Lover Boy po. Sa YouTube channel po. Salamat po.
Yes.
Ayan guys, time check natin ay eleven twelve thirty na po guys. Ngayon ay gagawin natin ngayon ay tatakbo na tayo ng sandbar guys dahil dito ay nalakas na naman po ang hangin dito sa loob ng fish feeding. So ngayon ay tayo tatakbo ng sandbar guys.
Sa maraming bangka guys sa sandbar. Ito maraming pa rin po bangka dito sa sa, sa fish feeding guys. Kaya lang po guys ay na nahirapan din tayo guys. Malakas po hangin dito, na pilipit po hangin dito guys. Hindi kahit pa paano po guys dito sa sandbar, hindi tayo mahirapan dun. Ah, alalay lang natin yung bangka po doon sa sandbar. Tara na guys, dito na tayo ng sandbar. Time check ay eleven at twelve thirty-seven. Tara na.
A few moments later.
Ayan guys, nandito na tayo sa sandbar guys. Nakarating na tayo dito sa sandbar. So, one thirty na po tayo nakarating dito. Yung mga bangka pa po dito sa sandbar. Wala na tayo tayo, wala na yata dito yung mag-ice cream natin kasama guys. Wala na ako nakikita guys eh. So, yung sandbar po ay medyo na-alto na pa yung sa natin. Malakas na namin guys. Hi there! Shout out! Yan. Yung Alfreya, yan ang pagbenta natin sa fish feeding guys. Ayan oh, yung bangka. Ibig sabihin, nandito rin yung kanyang sakay kanina. Yan, mga bangka po nandito pa. So may limang bangka po dito, anim. Opo. Makikita niyo ako sa YouTube po sir. Michael V. Lover Boy. B. Lover Boy.
Sana all.
Bigatin na na sir. Alas dos forty na po ng hapon. Ayan. Nag-aalis na ng mga bangka dito at mga guest natin dito sa sandbar guys. Boss na ating guest. Yun, kumakaway si Bellery. Manggera ng Bellery, yan. So, dadalawang bangka na lang matitira dito guys. Nag-aalis na ng mga bangka dito kanina. Yun, pandar na sa Dilaw. Asol, saka isang puti na lang po ang matitira yung sandbar na puti na yan. Wala na, hintay-hintay na naman tayo ng guest. Ayan guys, five forty na po ng hapon. So, ngayon ay tayo uwi na guys. So, ginagabi na tayo sa pag-uwi natin. So tara na, uwi na tayo. So kung bago pa lang po sa channel to, paki-subscribe na lang po at paki-click na rin po ang bell natin para lagi na update sa ating mga videos. So maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye bye!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Masyado ka naman talagang maka... Maka...
Huwag kayo iiyak.
Ayan guys, batak tayo ng bangkang kalayo guys. Ayan. Pabatak ako ng bituin lang guys. Gawat. Ayun ang mandara aking makina. Uh, ubusan po ng langis ang aking makina. Ang kaya
What? Bro, what are you talking about, man?
sabi ko naubusan po guys ng langis ang aking makina. So, pag sinasatihan ko po, pinapandar ko, usok na pinalabas siya. Hindi na ano, hindi na naka spark ng kuryente. So titingnan ko po dito sa ating mga tropa sa Bituin Cove, sa Hanukah Beach. Kung may mga guest po, kung may mga langis po silang pinagamitan. So atin munang hiramin para maka-uwi po tayo. Time check natin ay alas sais na po ng hapon. So maglulubog na po araw yan. So inaasahan natin makauwi tayo ng alas siyete. Ayan. Papunta tayo sa Hanukah Beach. Hila na naman tayo guys.